Ilan sa mga grupo ng OFW ang nananawagan na maibigay ang sustainable economic opportunity sa mga umuuwing OFW at palakasin ang reintegration program na inilaan ng gobyerno para sa mga OFW.
Ang masasabi ko pong mga challenges na laging kinaharap ng isang migrant returnee na katulad ko, lack of resources to our government to support us to find stable income or job in our place. In our government, especially po, by filing the livelihood assistance, they ask too much requirements.
During the time of my return, and I also experienced problem when it comes to reintegration, which is also been experienced by mostly of the returnees. Maybe the government will ask, why we don't prepare for the future? Why we don't save? The question is hidden.
Ayon naman kay OFW Partylist Marisa Del Mar Magsino at ng Department of Migrant Workers, patuloy na pinagsisikapan ng pamahalaan ang samut-saring problemang kinahaharap ng mga ahensya at pagtitiyak sa reintegration program sa mga umuuwing OFW sa bansa.
Yes, alam niyo po, sinabi ko rin po yan sa DMW na ang ating reintegration program kailangan i-level up. Napakarami pong problema, napakaraming proseso, mahirap po mag-apply. Kaya nga po sabi ko, kailangan i-streamline ang mga requirement and to make sure na mabigyan po ang ating mga OFWs because we have the Ready Action Fund at Reintegration Fund para gastusin po para sa kanila.
We shall manage a national reintegration program to enhance their skills, knowledge, and competence and facilitate their safe and productive reintegration in the communities.
Upon arrival, assistance from OWWA, that's 10,000 pesos. Hotel, transportation assistance from the airport. Of course, yung mismong paglipad nila papunta sa Pilipinas is of course taken care of by the government.
Ang mga nasabing pahayag ay kasabay sa isinagawang Rights and Reintegration of Returning Migrant Women in Southeast Asia araw ng Martes na pinangunahan ng Global Alliance Against Trafficking Women at DMW at ang Oples Center. Ayon naman kay Congresswoman Magsino, marami na siyang mga panukala na isinusulong para sa kapakanan at karapatan ng mga OFW simula nang siya ay umupo sa Kongreso.
Naku, napakarami po nating bills na na-file for reintegration, na nabanggit ko nga po earlier. Pero lahat po ngayon tumatakbo po yan at ang mangyayari po, sisiguraduhin po natin na tumakbo po yan. Meron po rin tayong e-voting bill ngayon. Meron tayong Magna Carta for Seafarers. Napakarami nating bills for our OFWs and reintegration.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.